DIY MOTOBLOG. So yun, good day mga ka-motoblog, no? Meron tayong bagong share na video tungkol sa paano pakintabin yung ating mga plastic na cover ng ating mga motor, no? Ito mga plastic na yan, yan, yan. Paano pakintabin. So may nabili tayo sa Shopee, sa online store, no? Ito ang tawag niya ay crystal coating. So try natin to sa ating M3, no, kung effective siya. So yung target natin ay yung mapakintab yung portion na yan. So gamitan natin ito, then ng sponge. So buksan lang natin mga ka-motoblog. So bali may kasama na pala siyang mga yung sponge ito. So meron na rin siyang nozzle, yung pampatak dito. So ito, try natin sa ating M3. Pakintabi natin yung air filter cover na yan. So yun mga ka-motoblog, testingin na natin to.
A few moments later.
So ayun mga ka-motoblog, no, nakita nyo naman makintab yung in-applyan natin. So ayan, kumintab talaga siya. Ayan, pag pinunasan nyo ng ganyan, ayan, kumintab talaga yung ating panggilid, no? Yung filter cover niya, kumintab talaga. So walang halong biro. So effective nga to itong nabili natin to. So maliit lang siya. Bali 30 ml lang yung capacity niya, no. Ayan, 30 ml. So yung effect naman niya sa ating mga plastic cover. So ito naman mga ka-motoblog sa portion na to ay, ayan, marami siyang puti-puti. Ayan, puti. Picture natin. Ayan, mamaya picture na din natin kung ano yung itsura niya mamaya. So ayan, apply natin dyan mga ka-motoblog. So ayan, apply natin mga ka-motoblog yung ating mga plastic inner fairings natin, no. Ayan.
So ayun, patuyuin lang natin mga kamotoblog.
A few moments later.
So ayun mga kamotoblog, no, na punasan natin ng basahan. Yan yung itsura ng ating M3. Lalo na dito sa fake carbon na to, no? Ayan, kintab. Ayan, ating harap.
Ayan, super effective yung ating nilagay na coating, no. So ayan. So ayan yung kinalabasan ng ating DIY dito sa ating M3. So ayan, kumintab yung kanyang mga plastic fairings niya. Kumintab yung mga plastic fairings niya. So nagmukhang bago uli siya. So ayun mga kamotoblog, hanggang dito na lang yung ating video. At ito nga yung ginamit nating pang-restore ng ating mga plastic fairing sa ating mga scooter, no. So ito, sa pangalan niya, Clistar Coating. Ayan. So yun, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment. Huwag niyo rin pong kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong i-upload na video. So ayun, hanggang sa muli mga kamotoblog. Bye-bye.